So magandang umaga mga kalods, mga ka-idol. So narito ako sa palengke. So dito naman po tayo sa Boy Gala Juan. So paki-like and share na lang po. So sa aking paglalakbay, so may napansin po ako, may yung mga badyaw nanghihingi. So, so bumibili ako ng buko. So uh, may, yun lang may share ko sa kanila. So share the blessing nga, ika nga. So sa abot ng ating makakaya. So God bless po. Boss, pabili. Buddy, tatlong tiglilima. Ay, mahawakan ko ba yun? Sana hindi magkagulo sila kasi pag binigyan natin sila, magtatawag yan eh. Pero okay lang. Wala, nasaan na? Medyo napalayo na. May plastic ka kayo doon? Wala, sana makita ko to. Umalis na sila. Pero puntahan natin sila mga ka-idol. So, ayan. So, ayan. Yan lang muna may share ko sa kanila kasi uh, makaambag. So, hanapin ko.
Kaya, kaya. Kaya, kaya.
Okay, thank you.
Kumain ako kanina ng ano doon.
Nawala yung bata. Psst, Nay. Psst. Nawala yung bata mga ka-idol.
Salamat po, Salamat.
Isa lang po. Nasaan yung kasama nyo na may bata po?
Salamat. Ingat po, Ge. Iyon doon. No. La, yun lang.
Papuntahin po na, nanay. Puntahin mo. O, dalawa na lang.
So, kasi ako may lola din, so eh, siyempre na naiintindihan ko yung sitwasyon nila. So sa panghihingi at panlilimos, minsan may nagbigay, minsan wala. So naisipan ko, so sa ano, ah, sa hirap ng paglalakbay nila, so sa konting palilimos para hindi sila mauhaw. Yun lang. Ah. Oh, nasaan yung isa? Nasaan si nanay? Oh, kunin mo. Puntahin mo siya. Oh, ayan, kunin mo isa ha. Asan siya? Oh. So yun po. Oh, isa na lang. Oh, kahit pa paano eh nakatulong tayo sa maliit na bagay at sa mga itong maliit na paraan. So God bless po. More blessing na lang mga ka-idol. Tayo. Thank you.
Salamat.
Pasensya na po. God bless po, Nay.
God bless po.
Okay, thank you.
Makabigay na lang.
Sige po. So yun mga ka-idol, so thank you at success yung mission natin at kahit paano. Sana pagpalain po sila ni Lord. Tayo din lahat. Kung ano meron tayo, di share the blessing. Sige po mga ka-idol, and thank you and more power po. And God bless sa atin lahat. Thank you. God bless.